What is up, mga kadwa? So, mag-update lang ako about dun sa shinare ko nung ngayong araw or depende kung kailan ko ito ipopost. <laughs> Ngayong araw or ano, kahapon kung bukas ko pa ito ipopost. Kasi may nag-comment na ano, fake news daw yung shinare ko about sa pagsugod nga daw kay President BBM sa hospital dahil sa kidney failure. Kasi daw, nag-speak pa siya sa Antipolo ba yun? Basta meron silang rally doon. First, hindi ko sinabi kung kailan siya ay sinugod. And pangalawa, hindi ko naman sinasabi na 100% true. Sabi ko nga, di umano, or sabi ko rin dun sa previous video ko na i-check nyo rin. One other thing na I'd like to share kasi may nag-comment din na ano daw, isa na lang pala ang kidney ni President BBM. Reason why is because dinonate daw niya yung isang kidney niya dati kay papa niya, si former President Marcos Sr. So, I haven't really checked, pero yeah, gusto ko lang mag-update. <laughs> If you consider what I'm talking about na update. Pero, yun, hindi naman talaga ako nag-check dati ng history and wala naman akong ano, I think we don't have to dig deeper when it comes to medical records. However, yun yung na-share dun sa comment na, dun sa previous video na ginawa ko. Na ano nga, dinonate ni PBBM yung junior, yung ano, Marcos Jr. yung isang kidney niya kay papa niya dati. Ayun. Tapos, ayun. I-check nyo. Check nyo para huwag nyo sabihin fake news. <laughs> Kasi never ko namang sinabing 100% true. Ha? Pero yun daw kasi ang kumakalat sa Malacanang. Ha? Yun ang kumakalat sa Malacanang. And, ano tawag, naniniwala ako na kapag ka masyadong maingay yung chismis, kapag ka masyadong maingay, mas malaki yung chance na totoo yun. Kahit sa anong bagay. Chismis man yan sa relasyon ng ano, paborito mong love team, sa ano, TV networks, <laughs> kung saan ka man ano, TV network, kung saan ka man nanonood. Chismis man yan sa kapitbahay nyo, sa work nyo. Kapag masyadong maingay, masyadong maugong, para sa akin na based on my experience, ano yan, mas malaki yung chance na true or totoo talaga. Ha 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 ha.
Ayan. <laughs> I-check niyo na lang. Peace, mga kadwa. Ingat-ingat. Manood kayo sa ano pala, sa ANC YouTube channel or sa iba pang mga nag interview ng mga kandidato for senator and kung saan man sila tatakbo. Kagaya ng pinapanood ko ngayon si Jimmy Bondoc. Tapos na ako kay ano, Lambino, Attorney Lambino. So, check nyo, panoorin nyo kasi doon nyo makikita rin kung ano talaga ang plataforma nila. Although, you may not see there kung ano talaga yung previous na nagawa nila or track record nila. You have to dig deeper pagdating sa ganyan. Pero doon sa plano nila, yung plataforma nila, doon nila dinidiscuss. Alright? So, maging mapanuri, mapagmatyag, <laughs> matanglawin. <laughs> Peace, mga kadwa. I'm out.